Kapihan at Sarimanukan is brought to you by Sarimanok Layer Feeds. Dagdag itlog, dagdag kita.
Magandang umaga mga kasari manukan. Mahaba-haba ang production cycle ng layer chickens. Tara na't alamin sa isang certified Sarimanok Poultry Farm dito sa General Nakar, sa farm ni Mister Antonio Astrera, isang retired policeman. Sir Tony, nabisita na naman po muli. Good morning. Kumusta ho?
Buti po naman.
Nabanggit niyo po na nagsimula po tayo sa ready to lay pullets o yung mga sixteen weeks old na medyo handa ng mangitlog. Ah, gaano po ba niyo katagal na inaasahan na sila'y maging productive na mangitlog?
Singayon po na sa aking kinunan ng kay Doc Macalintal, ang manok ay natagal ng one year and ten months up to two years.
Mm-hmm.
Kaya lang ang pagpapakain ng manok, hindi advisable yung marami. Hindi advisable yung kakaunti, yung kumbaga yung tama lang siya. Kaya pagka marami ang pakain at sumobra ang taba ng manok, hindi rin gaano nangingitlog sila. At kinakailangan tuwing umaga na madaling araw, ang painuman ng tubig ay la-, ng manok ay laging nililinis.
Sa ngayon po sir, nasa anong edad na po itong alaga natin?
Ito po ay sapul po ng edad nang makuha ko ng April twenty-three. Ito po ay one year and two months na.
Oh, mga approximately mga seventy to seventy-five weeks old po siya.
Oo. Opo.
So, ang percent ng production po niya ay nasa anong level na po?
Umaabot po siya sa level ng production na eighty-five to ninety percent.
Para po maunawaan ng ating mga kasari manukan, maaari po niyo ikwento kung ano po yung mga araw-araw po na activities sa isang layer farm.
Araw-araw po ang ginagawa ng aking mga nagpapakain. Laging linis ang kanilang kainan at saka ang tubigan. At ang akin naman ginagawa ay sila ay aking inspeksyonin pagka oras ng ikakain at saka yung madaling araw. At tingnan ko kung ayos ang kanilang ginagawa sa pagpapakain ng manok. Pagka po yung madaling araw ay aking pinupuntahan at tinitingnan ang nagpapakain ng manok. At pagka po naman yung mga pagkasundo ay ako'y nauwi na sa bahay. Pagka po yung oras na ipapakain uli ng mga alas onse, ng, ng alas diyes, ay kanila po pinupulot ang itlog at iniipon doon sa lagayan niya. At pag alas onse na, sila nagpapakain at nagpapainom uli ng itlog. Hanggang sa alas kwatro ng hapon, ganoon din, nagpapakain at nagpapainom ng manok. Ay pag naipon na sa isang lugar, ay meron na pong nagsasize na yan. At bukod-bukod na yung maliit at yung malaki.
Para pag ipon na sila at ayos na, ay akin naman dinadala na sa sa, ano, sa uh, nagdi-deliver ko ng itlog sa aking mga anak. Pagkalibot ko sa umaga at yung mga manok na may mga depresya, baka namimilay, at saka hindi na, ay akin na pinupull out, ibinubukod na siya. At yun namang hindi na itlog, ay nakabukod na rin siya, yung mahina lang itlog siya, binubukod na.
Sir Tony, mukhang tutok na tutok po kayo sa pag-aalaga ng manok. Ngayon, ano naman po ang pinaka nagugustuhan ninyong parte ng ginagawa niyo pong ito?
Ay ako po natutuwa at pagka po marami ang itlog, ay marami rin ang kita. At yun po ay karanasan ko sa buhay na hindi ko malilimutan na araw-araw pala, ang tao ay huwag lang magtamad ay kikita ka.
Ayan po mga kasari manukan, ayon kay Sir Tony, basta may sipag, may kita. Dito po nagtatapos ang ating episode. Hanggang sa muli po, sa Kapihan at Sarimanukan.
Kapihan at Sarimanukan was brought to you by Sarimanok Layer Feeds. Dagdag itlog, dagdag kita.